So ayun mga ka-fighter, super laki dito ng uh, park. Ito malapit lang to sa bahay, walking, ano lang kami talaga, naglakad lang. So para kahit papaano is nakapag-exercise, kailangan ko talaga mag-exercise everyday kung maaari. Uh, ayan, and uh, healthy living na talaga. So ayan, magkukwentuhan tayo, uupo muna ako mga ka-fighter. Ala, uh, mga ka-fighter, so kung nakita nyo kanina sa first, sa intro ko is naka-mask ako. Parang nasanay na ako naka-mask. So tago yung ano nyo talaga eh, ng mukha nyo. So ayan, may mainit na pala. So ayan mga ka-fighter, nag-iba pala ako ng pwesto kasi mainit na banda doon. So may araw pala siya. Sabi ko pa naman sa mother ko, hindi naman masyadong mainit. So ayan na nga mga ka-fighter, uh, gusto ko lang i-share sa inyo ang pinagdaraanan ko ngayon. Um, naikwento ko nga sa inyo yung last video ko na bumalik sa lungs ko ulit, tinubuan ulit sa lungs ko after mag-clear ako ng one time sa C T scan. So syempre 'di ba, after ng chemotherapy is kailangan mo magpa-C T scan. Tapos yung C T scan, uh, uh, after one month 'di ba, kailangan mo bumalik after ng ano mo. I know, uh, after C T scan, after ng chemotherapy mo, uh, kailangan mo magpa-C T scan. And then pag naging clear yun is three months ang balik mo na. Pero kung sakaling may nakita sila, syempre after one month, 'di ba, ganun naman talaga. So ayun nga, after three months, ay after, ayun nga, na C T scan is clear na siya. So sinabi ng aking oncologist na three months, after three months ako babalik na. So after three months nga na bumalik ako. So yung time na yun is matigas ang ulo ko. Uh, nung nalaman ko lang na clear ako, nagtrabaho agad ako. Super, syempre ako, alam naman natin kahit na walang sakit, once na super uh, pagod ka, super buhat, super puyat, hindi pa tama yung pagkain mo, uh, talagang kahit sino naman na yung walang sakit is tutubuan talaga ng sakit, 'di ba? Magkakasakit talaga. Tapos, so siyempre yung time na yun, feeling ko talaga wala naman, sa bagay hindi naman naaalis yung stress sa kahit sinong tao, 'di ba? Pero yun, nabawasan naman yung stress ko kasi siyempre, um, alam naman natin lahat na uh, hindi man tayo mabubuhay na wala tayong pera. So kahit may husband ako, syempre siya lang naman lahat gumagastos sa akin dito sa Korea. Uh, sa, sa lahat. Syempre dito, kahit na sabihin natin na ang, ang alam ng ibang tao is uh, malaki yung sahod dito, pero hindi nila alam pag tumira ka dito is hindi lang yung ma- oo, kasi ang mga Korean hindi nila na-appreciate yun dahil sa maraming ang bayarin dito. Insurance, syempre yung pagkain dito is triple sa Korea, sa Pilipinas. Pero parang Korean, parang Pilipinas rin naman to. Yung parang sahod nga nila malaki is malaki rin yung bilihin dito, mahal din bilihin. Tapos syempre lahat naman siya, siya na. So hindi, ayoko na sana iasa pa sa sa kanya, syempre yung family ko and may anak ako sa Pinas. At uh, yun, sumusuporta nga ako. Syempre kahit papaano gusto kong tumulong sa aking mga magulang.
So, ayun, nag-work agad ako para kahit papano is yung puhunan ng asawa ko, hindi ko nga rin nabalik kasi nga yun, ah, laging, ah, padala, syempre. Tas, ayun, ah, nung time na yun, matigas ang ulo ko. Hindi ko inisip na may sakit ako. Feeling ko cancer survivor na ako, di ba? Ah, ayun nga, bumalik siya agad. So, inano agad ako, um, C T scan, P T scan, tapos chemo. So, nag-stay ako ng ilang araw sa, sa ano nun, sa hospital. After P T scan, kinemo agad ako. Tapos, ito nga pala, ay, ito pala nga rin, itong bumalik siya ulit. Ah, yun, iniba na yung gamot ko. So, da-, kung dati is twice a month, every two weeks, three, yung session ko is every week is three days ako pabalik-balik ng ho-, hospital kasi nag-walk-in na lang kami. Tapos, parang outpatient pala, yan. Tapos, ah, iniba yung gamot ko. So, dati is under ng ano ko, ng, um, under ng aking, ah, insurance namin ng husband ko. So, ako kasi is under ako ng husband ko, pati yung anak ko sa, sa pangalan ng asawa ko. So, kaya may insurance kami. So, ayun, ah, yun nga, um, under ako ng insurance ng husband ko, kaya malaki yung tulong niya para sa pagpapahospital ko, lalo na sa may cancer. Siyempre, ang cancer napaka, alam mo yung parang ka-, sabi nga nila, mayaman na sakit, di ba? Hindi naman yan agad-agad nawawala. So, kailangan kanya, it-, kailangan pa i-follow up check up ka, mag-follow up check up ka for five years. Kasi nga sabi nila five years, dun ka magiging cancer survivor talaga. Pero, ah, mahirap eh kasi napaka-traidor ng cancer talaga. Tapos, ah, yun nga, ah, ikukwento ko lang sa inyo mga ka-fighter, ito na naman ako. At, ah, syempre, ang aking chemo is natapos na kung tutuusin. Dapat tapos na siya last, last week. So, ngayon is end of August. August thirty-one ngayon. So, dapat, ah, two weeks ago is tapos na siya Monday. Ah, nagpahinga ako nung time na yun, nagpa-C T scan lang ako. So, dapat itong Monday na to is a chemo ko. Pero dahil nga sa result ng aking C T scan, nakitaan ako na, ah, lumalaki yung bukol sa lungs ko. So, parang sinabi ng doktor na hindi tumalab yung cans-, yung chemo ko. So, iba na naman ang gamot. So, ayun nga, ah, marami pala, ah, marami palang klase ng gamot sa chemo. Ito na naman, ah, iibahin na naman daw yung aking. Pero ang sabi naman ng oncologist ko, dahil pina-P T scan nga ako, after nung sa Monday, Tuesday, bumalik kami sa hospital for P T scan para mas clear kung ano talaga yung nakita na lumalaki sa lungs ko. Ah, ikikemo daw ulit ako. So, another chemo na naman to, another cycle na naman siguro ng chemo. Tapos, ah, Yun nga, um, iba na naman yung gamot, hindi ko pa alam. So, Monday kami babalik for result ng aking P T scan. And alam niyo mga ka-fighter, ang ginagawa ko ngayon, siguro na wake up call na rin ako ni Lord. Ah, lahat naman tayo may mga pagsubok. Kung magbabasa kayo talaga ng Bible is malalaman nyo doon na minsan, ah, may mga darating talaga sa ating pagsubok na yun yung magiging sign para bumalik tayo sa Kanya. Kasi aminin man natin, kahit nagdadasal tayo, nakakalimot tayo, hindi natin siya nabibigyan ng as in time. Lalo na yung parang accept tayo ng accept ng mga blessings. Pero yung dapat nga talaga kahit sa Lord is, ah, give and take tayo. So bibigyan natin ng, ah, pananampalataya, mas dadamihan pa natin yung pananampalataya natin sa Panginoon. Ayan, ini-stop ko muna kasi may nag-, may nagtatahulan ng mga aso, so ang ingay. So ayun nga, ngayon is mas naging, ah, lumapit ako sa Panginoon kasi hindi naman ako nawawala ng pag-asa. Ah, sa mga nakakapanood dito sa akin na may mga sakit, na may mga cancer, huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Basta magtiwala lang kayo sa Panginoon. Ayan yung pinaghahawakan ko ngayon kasi walang makakatulong sa ating iba kundi sarili natin. And syempre, ang Panginoon, tayo sa, sa Kanya tayo magtiwala ng buo. Manampalataya tayo sa Kanya, and kahit na anong pagsubok ang nangyayari sa atin, ah, huwag tayong mawawalan ng pag-asa, huwag tayong, ah, lumayo sa Kanya, mas lumapit tayo sa Kanya. Kasi kahit na ganitong mga pagsubok ang dumarating sa atin katulad ko, hindi pa rin naman nawawala yung mga blessings. Nakikita ko yun, nararamdaman ko yung presensya ng, ni Lord, di ba? Ah, ito para sa akin is pagsubok lang to, and syempre ayun nga, naging matigas ang ulo ko. Kaya sa may mga sakit dyan, may pinagdaraanan rin. Ah, fight lang tayo, di ba? Tayo is may mga, mga fighter tayo, lalo na mga Pilipino, di ba? Palaban tayo. Kaya han-, ano man yung hamon sa buhay natin, ano, ga-, gaano man kabigat, na parang feeling natin is, ah, pasan na natin ang buong daigdig, huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Basta dagdagan lang natin yung pananampalataya natin kay Lord. Ah, lagi lang tayong manalangin, huwag tayong mahihiyang manalangin sa Lord sa lahat ng pangangailangan natin. Ah, basta sabi nga sa Bible, ito nga ang Romans, ah, eight verse fifteen, yun yung kasi lagi na akong, ah, malakas na yung ano ko ngayon sa Lord, mas lumapit ako sa Kanya, kaya sumasali ako sa mga, hindi, nag-church, nag-church ako, binibigyan ko na siya ng time, hindi na ako pwedeng hindi magsimba ng every Sunday kami ng mother ko. Tapos every Saturday meron kaming parang Bible study, parang ang tawag naman sa amin is, ah, cell group. Tapos nanonood rin ako ng simbahay, sa Philippines naman yon. Tapos nagdi-devotion din ako everyday. And syempre hindi ako mas, ah, perfecto, pero pinipilit ko mag-, mag-devotion talaga araw-araw. Kailangan talaga yun araw-araw talaga kung maaari lang mag-devotion ka. So talagang matututo ka sa Bible at talagang aanuin ka na magbasa ng Bible, di ba? So marami kang matututunan doon. Makikita mo sa Bible talaga na matatamaan ka, nandun lahat ng mga kasalanan ng tao, lahat ng pinagdaraanan, lahat ng nangyayari sa mundong ito, mga kakaiba. Ayan, minsan ginigising talaga tayo ni Lord kasi marami ng, Nagiging makasalanan sa mundo, nakakalimot na sa Kanya, lalo na yung mga karangyaan na dumarating sa buhay nila, 'di ba? Minsan nagdadasal tayo or minsan nagdadasal, naaalala lang natin siya pag may nararamdaman na tayo or, ah, may problema tayo, 'di ba? So syempre kailangan, kailangan, kailangan talaga dapat is isama natin si Lord sa lagi nating kung ano man gagawin natin sa buhay, kailangan maghingi tayo sa Lord ng gabay. Ayan, ayan yung natutunan ko. So, syempre gusto ko matuto ako ng matuto about sa nakalag-, sa salita ng Diyos. So, ayun nga, ang pinag-aaralan namin ngayon sa itong ang ano, itong Friday, kailangan makapasa na kami. Kailangan namin mag-compose about sa, ah, Ro-, sa Romans chapter eight verse fifteen. So, nakalagay nga doon, ang ano nga doon is, ah, huwag tayong matakot humiling sa Diyos, tumawag sa Panginoon. Lahat ng pangangailangan natin, maging pera man yan, maging, ah, i-bless man na, kung may mga negosyo kayo or health, lahat, lahat. Basta ano lang tayo, tapat lang tayo sa Panginoon, sa paglilingkod sa Kanya. Ah, manalangin tayo, tawagin natin siya, siya lang yung gawin nating Diyos, hindi yung mga Diyos-Diyosan. So, ayan, um, siya yung kilalanin nating Diyos. Ah, kasi ang, hindi nga natin nakikita ang Diyos, pero hin-, kung tinatanggap mo yung espiritu sa katawan mo na galing sa Panginoon, ramdam mo yung presensya niya eh. Lahat ng bagay na nangyayari sa iyo, lalo na mga blessings, alam mo na pag kin-, pinagkaloob ng Diyos yun eh. Ayun, kailangan lagi lang tayo na hindi, hindi porket na makasalanan tayo, hindi porket na super dami ng kasalanan natin is mahihiya na tayo sa Panginoon. Kasi kung tutuusin, nasa Bible din na tinubos na yung, ah, pagkakasala natin. Ang gusto lang ng Panginoon, syempre, ah, yung mga pagsisihan natin, yung mga kasalanang nagawa natin, di ba? At, ah, huwag tayong makalimot na magdasal, manampalataya sa Panginoon. Siyempre, papurian natin ang Panginoon, magpasalamat tayo sa lahat ng, ah, ginawa niya sa atin kasi siya yung magilalang sa atin eh. Kaya siya rin yung may hawak ng buhay natin kasi kahit sino naman, sabi nga ng pastor namin dito, lahat naman mamamatay eh, di ba? Kung ako pinaghahawakan ko, kung tutuusin, siyempre, ah, pag ako kasi may nararamdaman ng ganito, parang iniisip ko na lang na maswerte pa ako sa ibang tao, 'di ba? Sa mga ibang mas, yung iba nga ganito, katulad niyan, yung iba, 'di ba, namamatay sila na nababangungot, yung iba naman ang saya-saya paglabas ng bahay na aksidente, 'di ba? Hindi natin alam eh, yung mangyayari sa araw-araw sa atin, kaya kailangan manalangin tayo, nagabayan tayo ng Panginoon. Siyempre, hiram lang natin yung buhay natin and Diyos lang ang nakakaalam, 'di ba? Kaya ako kung tutuusin, blessings, blessed pa tayo eh. Kaya yung mga may sakit dyan, may pinagdaraanan, huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Basta kumapit lang tayo sa Panginoon, sabay-sabay tayo kumapit sa Panginoon, magdasal. Lagi natin, ah, ihingi kay Lord lahat ng mga, kasi hindi naman tayo perpekto, lagi pa rin tayo nagkakasala kahit sa araw-araw kasi yung isip natin Nagkakasala din yan eh, na mata natin, di ba? Ayan. Pandinig natin, bibig natin, lahat yan nagkakasala tayo, di ba? So, humingi na lang tayo ng tawad sa Panginoon. At kung maaari, syempre, yung mga bagay na alam natin na nasa Bible, yung mga maling nagagawa natin, baguhin natin, di ba? Syempre, wala namang ano, wala, pwede naman natin baguhin eh. Minsan lang sa araw-araw, syempre, nagkakasala pa rin tayo. Ayun, uh, yun ang kinakapitan ko. And uh, kung tutusin, swerte pa nga tayo may mga sakit kasi uh, alam ng sa family natin, syempre hindi naman nila maunawaan yung as in nararamdaman natin. Pero alam nila na na ganito nga yung pinagdaraanan natin, na kailangan natin ng comfort nila. And hindi naman na rin na maiwasan na wala namang perpektong pamilya rin. At uh, minsan di rin talaga nila nauunawaan kung ano talaga pinagdaraanan ng may mga sakit. Basta yun lang, dasal lang, and uh, maging masaya lang tayo habang nandito pa tayo sa mundo. Kasi yung tayo sa mga katulad natin may sakit, parang pag nagigising tayo every morning, every morning, di ba, ginigising tayo ng Panginoon. Isa blessings na yun eh, napakalaking blessings na yun. Kaya nagpapasalamat ako. Alam nyo ba na kada nagigising ako, sabi ko, uh, yun na yung pinakamalaking blessing sa akin. Kasi may pag-asa tayo, di ba? Pwedeng magbago ang lahat, pwedeng, syempre ang Diyos makapangyarihan yan, di ba? Hindi naman tayo kukuhanin ng Diyos kung ano natin eh, kung di pa tapos yung ating, uh, sabi nga nila, kukuhanin tayo ng Diyos kung uh, hindi na hindi pa tapos yung ano natin, mission natin sa mundo, di ba? Yung iba nga, kahit anong nangyari na sa kanila, di ba, nabubuhay sila. Yung iba naman, kahit, uh, ayan na nga, may taning na buhay nila, pero buhay pa rin sila, di ba? Hindi pare-pareho eh. Basta manalangin lang tayo sa Panginoon, di ba? Yun lang paghawakan natin. Kaya ang, sa, ang gusto ko lang, payo ko lang sa lahat ng nawawalan ng pag-asa, lalo na syempre may nakakausap rin ako, mga baguhan lang na nagka-cancer, nagtatanong sila, ganyan, minsan natatakot sila, ninenervyos, ganyan. Minsan kasi ang isip natin, yun yung nagpapahina sa katawan natin eh. Uh, once na sabi natin natatakot tayo, syempre yung katawan natin natatakot din yan eh. Pero pag sinabi mo sa isip mo na ito siguro ang paraan para gumaling ako, go lang, di ba? Samahan natin syempre ng dasal. Isama natin yung Panginoon na bigyan tayo ng lakas, bigyan tayo ng, gabayan tayo, samahan tayo sa anuman uh, laban natin sa buhay, na siya lang ang gagabay sa atin, di ba? Yun lang ang mapapayo ko. Uh, fight lang, uh, habang may bukas, may pag-asa, habang ginigising tayo ni Lord, yan, isa blessings yun. So, ayan lang mapapayo ko, huwag kayong mawawalan ng pag-asa. So, ayan, hanggang dito na lang at uh, mag-e-exercise pa ako, maglalakad, sasamahan ko ang mama ko na mag-exercise. Basta, Uh, mga mag-share pa rin ako dito. So hanggang makakaya ko is everyday mag, uh, magjo-jogging ako. Tapos mag-share ako sa inyo ng mga pinagdaraanan ko and mga ginagawa ko sa dito sa Korea, sa buhay ko ngayon. Siyem-, Siyempre, yan, sinasama ko si Lord na lagi sa mga ginagawa ko. So hanggang dito na lang mga ka-fighter, and nagpapasalamat po ako dahil lumalaki po ng lumalaki ang subscriber ko. So maraming maraming salamat and patuloy nyo po ako sanang, uh, suportahan. Sa pagsuporta nyo lang, sa panonood nyo lang ng aking mga, uh, vlog, and sa pag-subscribe nyo sa akin is malaking help na rin yon. And siyempre, isama nyo, isama natin ang isa't isa sa panalangin natin sa lahat ng mga pagsubok na nararanasan natin. And lalo na sa may mga sakit or nararamdaman, uh, mga pinagdaraanan na mabigat na nawawalan ng pag-asa. Ayan, maraming maraming salamat po and God bless sa ating lahat.